Maliit lang pero para sa akin malaking halaga na. Another day, another mini vlogs na naman tayo ngayon mga mare, at ngayong umaga nga ay naghanda nga kami dahil may pupuntahan nga kami.
Tamang-tama
Tama mga mare dahil day off nga ng asawa ko kaya nakasama rin siya sa lakad namin.
at
Di muna sa bahay serye tayo ngayon naganap mga mare dahil may pupuntahan nga kami at sobrang excited na nga itong mga anak ko.
at
Dito na pala kami sa may kanto mga mare dahil nag-aantay nga kami ng jeep para masakyan.
At dahil unang tanggap natin ng sahod sa Facebook mga mare at birthday rin ni Precious kaya pupunta kaming Tagbilaran.
At ang hiling lang naman niya mga mare ay papasyal nga daw kami at kakain sa may Jollibee.
Kaya
Kaya pinagbigyan na rin namin mga mare kaya pagkarating agad namin sa may Tagbilaran ay dumiretso na nga kami sa may simbahan.
Dumiretso na kami dito para magpapasalamat sa mga biyayang natanggap araw-araw at syempre magbabawas na rin ng kasalanan.
At bumili na rin pala ako ng kandila mga mare dahil magtitirik nga kami.
At pagkatapos na ito mga mare ay naglalakad na nga kami para sa pupuntahan namin dahil malapit lang naman pero may nakasalubong nga kaming nagbebenta ng taho kaya huminto muna kami at bumili itong asawa ko.
Bibilhan nga sana kaming tatlo mga mare kaso si Precious ay ayaw niya kaya kaming tatlo na lang ang kumain.
At
Dito na pala kami sa may plaza mga mare at sobrang ganda nga rin dito dahil napakaraming kalapati.
Di
Dito pa lang mga mare ay sobrang nag-e-enjoy na si Precious dahil paminsan-minsan lang din naman talaga kami nagpupunta dito. Aga din kasi kami nagagahan kanina mga mare at sa oras na yan ay nasa alas 10 na.
At pagkatapos namin dito mga mare ay dumiretso na nga kami sa pupuntahan namin.
Pumunta na rin kami dito dahil matagal na nga nilang gustong magpabili ng sticker na Barbie kaya pinagbigyan ko na. Sabi ko kasi sa kanila mga mare kung makakasahod lang talaga ako sa Facebook kung ano ang gusto na lang bilhin ay bibilhin ko talaga.
At
Yun din talaga ang promise ko sa kanila mga mare na kung sakaling makakasahod ako dito kay Facebook ay kakain kami sa Jollibee.
Kaya
Kaya tamang-tama ngayon mga mare birthday ni Precious at dun nga kami kakain.
At pagkatapos
Tapos dito mga mare ay dumiretso muna kami sa may ukay-ukayan dahil sabi ko nga sa asawa ko ay pipili nga kami.
Ang
Mura lang din kasi ng mga tinda dito mga mare kaya sa tuwing nakakapunta akong Tagbilaran ay namimili talaga ako dito dahil bukod sa mura lang ay hindi rin mainit yung lugar nila.
Marami
Marami ka din talagang pagpipilian mga mare kaya ako na lang talaga ang nalilito kung ano ang bibilhin ko dahil maraming magandang pagpipilian. At pagkatapos namin makapili dun sa may ukay-ukayan mga mare ay dumiretso na nga rin pala kami dito sa may Jollibee dahil magtatanghali na nga rin.
Di
Pa nga naman karamihan ang tao kaya nakapag-order din agad kami.
Walang
Ang paglagyan ng saya ng mga anak ko mga mare dahil hindi naman kami lagi na nakakapunta dito.
At
Syempre, kumpleto kaming namasyal ngayon dahil nakasama itong asawa ko at day off nga niya. Kaya salamat Lord dahil natupad ang mga hiling ng mga anak ko na makapasyal kami at kakain kami dito sa may Jollibee.
Kaya
Babatiin ko muna ng happy happy birthday anak. Sana'y lumaki kang may takot sa Diyos at punuin ka ng pagmamahal sa mga taong nakapaligid sa iyo.
At
Syempre, mag-aral ng mabuti dahil para sa inyo yon at yun lang ang tangi naming maipamana sa inyo.
Kaya
Kung hindi nang dahil dito sa sahod ng Facebook mga mare ay hindi nga rin kami makakapunta dito.
Maliit
Maliit lang ang nasahod ko, para sa iba ay barya lang pero para sa akin ay malaki na at napasaya ko na ang pamilya ko.
At
Yun lang, salamat.